Guys, andito na naman ako <laughs> sa Walmart. Tinitingnan ko kung yung makeup nung nakaraan is talagang pang Christmas kasi nga baka nagkamali lang yung manager. Kasi ko yung mga makeup kung talagang pang Christmas yun kasi sabi nung manager nung last pang Christmas daw nahalo lang sa Halloween at hinalo sa 75% off. So ayan, nandito ako. Actually guys, ayan oh, yung mga makeup sa baba. Ayan, titingnan ko, mag-ask ako kung talagang kung talagang pang Christmas yun. Kasi gusto ko talagang bumili ng makeup na to. Kaya bumabalik ako at akala ko 90% off na pero hindi pa din. 75% off pa rin. Iikot ko lang kayo guys. Kasi magsasara na tong store na rin eh. Ayan. Ito. Grabe. Ayan, mga costumes. Napagkarami-raming mga costumes. So, tingin nga ulit tayo. Baka meron tayong na-miss na. Itong t-shirt na to, parang wala akong binili nito. So, kuha tayo nitong t-shirts. So, ayan pa yung mga natira guys. Mga costumes. So, ayan. So, ayan pa. Guys, meron na cereal oh. Pang fall. Kunin ko na lang to. Kunin ko.
Kunin ko lahat. <laughs> Ayan, kuha ko ng cart guys. Teka lang. Buti na lang bumalik ako. Oh my God. No. Ay, nakakatuwa guys. Natuwa ako. Buti na bumalik ako kasi may mga ganyan pa. Oh my God. Tapos 75% off na lang. Yes. Guys, ang expiration date ng Frosted Flakes is June 13 pa, 2025. So, pili natin, kunin natin. Yan. Yung nasa baba is yung mga makeup palette. Ayan. So, look at that guys. Sabi, $1 na lang. So, bibili tayo nito. Sabi $1. So, ayan na. Ariel. So, ay, ang saya. Buti na lang bumalik ako. So, ayun, yung manager nagkamali, sabi $5. Hindi pala. So, marami tayong mabibili ngayon. $1 na lang instead of, I think, nung nakaraan, nag-clearance ng 5 eh. $5. So, ayan, bibili tayo ng marami, marami. Oh, nakakatuwa. Piliin natin yung walang mga masyadong dent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tingnan natin yung
Free delivery on orders over $35, gas savings, and so much more. Don't miss out. Visit Walmart.
4.
Ayan guys, nabili natin yung makeup sa tagal. Guys, andito na naman ako sa Walmart. I-check ko kung nag 90%. I-check ko guys kung meron pang mga natira nung Halloween. Tapos kung meron pa, baka mas bumaba na siya. Tingnan natin sa clearance. Wala na siya dun sa mga nilagyan nila nung una sa harapan ng store. Ngayon nasa, siguro nilipat na nila <laughs> sa clearance section. So, ayan, check natin guys. Dito ako naglalakad katatapos ko lang sa work. Yung clearance section, oh. Doon tayo pupunta. Ayan. I-check natin. So, ayan. Yung makeup, $1 pa din. So, magdagdag tayo dito guys. $1 pa din siya. Hindi siya bumaba. 75% off pa rin. Akala ko 90% off na, but hindi. 75% pa rin. Pero yung iba, mga under the dollar na lang. Pero ito, magdadagdag ako ng ilang piraso pa. Let's see. 1, 2, 3, 4, 5. And then, yung sa nude naman, dagdag pa rin ako ng mga 5 pa. 5 din. 2, 3, 4, 4, 4, 5. Tingnan natin guys kasi baka may sira na. Mga siguro 10. 10 dito sa nude na kulay. Ano ba tayo? 1, 2, 5. And then this one is 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8, 9, 8, 9, 10. Ayan. So, ayan ang ating nabili. And then, yung mga bag na to guys is, tinanong ko yung associate, sabi $5 pa din siya, kaya hindi ako bibili niyan. Ito talaga yung binabalikan ko, kaya lang, yun nga hindi ako makabili kasi mahal pa, $5 talaga. Akala ko talaga magbababa pa, pero hindi pala. So, guys, tiningnan ko lang talaga kung nag 90% pa siya. Pero hindi na sila bumaba pa. Ewan ko baka sa mga susunod pa na araw. Pero okay na kasi yun naman ang talagang gusto ko lang sana bilhin yung bag. Kaya lang yung bag hindi naman pala sale talaga. Binalik-balikan ko talaga para mabili ko. Kaya lang wala. So nagdagdag na lang ako ng makeup ng 10. I mean 15 piraso pa. Tapos bumili ako ng pangregalo ko sa anak ko. Dadagdag ko sa regalo niya. Ayan guys. So check out na tayo. So ito yung mga nabili natin. So dito daw banda yung hindi mga ano, mga close line. So dito tayo. Ayan. Dito tayo sa 1. No, no, no. So tingnan natin. So ayan guys, $1.